Skip tayo.
Oo.
Ang, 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 ang alat.
Malamang, Siyempre dagat.
Grabe pati sa mata.
Malamang tubig.
Sobrang alat ng ulam!
Okay lang yun, maalat naman yung dagat.
Dapat pala tandaan ako nagbaba. Ang bigla ako.
Woo!
Pating! Pating! Pating!
Hi!
Hello! Oh, may pating! May pating!
O, sige na, ang mag, ano, si Federico mag-off. Dito kami sa may Matabungkay. Sige na, ikaw na mag-off.
Nagsusulo kami dito.
Oo.
Solo, solo. Ang aming mga kasama nandun sa dulo. Ay, kawawa naman. Hindi na kami nagkita-kita. Magkita-kita kami mamaya pag magsakay na sasakyan.
Uwi na.
Uwian na.
O, sabihin nyo lang, dapat nyo sabihin.
<laughs> Sabihin nyo lang, dapat sabihin. Mga daya kayo.
Wala na, layo na.
Ha? Mga daya kayo.
Baka mamaya kitalikod ang kamera yan, ha?
<laughs> Nak nakasit up yan.
Nandyan pa ba yung pala nito?
Hindi mo ba alam?
Alam ko yung kilaya, pero
<laughs> Nakasit up yan. Hindi mo alam. Nakasit up yan.
Oh.
Oo.
Oo, oh, nakatungtong na ako.
Mamaya, mamaya, mano kayo niyan?
Ay na, ana, Aris, nandito si Rosalie. Hindi ko naman wala.
Maano, matanong tahimik.
Babe, baka umihi ka dyan.
Maalat na nga eh.
<laughs> Eh, dura at saka ihi yan.
Kaya nga gusto ko sa lalim eh, para nga matanghay.
Halo-halo na yan. Oo, kaya nga. Sabi ng mama, pag hinila nyo dun sa may ano, mababaw, ma maano kayo, maano, maano, ma, ano nga to, ma, bato, masugat ang paa.
Bato.
Kaya dito kayo ginlagay para hindi nyo maano, may lupa, lupa kasi dito.
Lupa,
Sabi ko
Ay, malalim.
nasa, nasa ilalim yung lupa.
kalahati lang po, kalahati, kalahati.
<laughs> Nasa ilalim, nasa ilalim yung lupa.
Ay, di kagad mag-akyat-akyat dito mga ano, nag
Sabi ko kalahati, mababaw, kalahati, malalim.
yung nagalangoy-langoy, di gaano maglapit.
<laughs>
Doon lang sila, oh.
Oh. Diyos!
Ay, ah!
Ay, Diyos ko! Parang nakapit ako. Kapit ako.
Doon may mga lasing na yun.
Oo.
Sigurado.
Uy, si Mama!
Last.
Nag-iilaw na sila eh.
Iwas din sa gulo, mamaya may, may gulo.
Mamaya, ganun kaya noon noon. Nung sama-sama na ano sa inyo. Ano, nagwala yung kasama natin. Nakita mo yun noon?
Oh.
Na nagwala si ano, yung si Cortina. Yung Cortina na isa. Di ba Cortina na, na ano, na ano, nag-away-away, nag naghanap
Oo, oo, oo.
Ah, sa kay D C?
ng away? Ha?
Si ano, si Waray din yun.
Ang sa kay D C?
Oo, nag-away-away siya kay D C noon.
Oh. Kasama kayo nun?
Oo.
Di ba kay D C yan noon, una-una?
Kaya nga nagtataka ako bakit si D C hindi kasama lang?
Ha?
Hindi kasama sa D C.
Ayaw, ayaw yung mag-swimming, iwan ko.
Ah, kasi dati kasama yun eh. Naggaling pa tayo doon sa malayo, tapos pumunta dito kasi pangit noon.
Kaya mo si ate, oh, palutang-lutang niya. Kasi lulutang ka rin dyan.
Eh? Ayaw ko magawak-awak kay nag ano pa
Bitaw ka, bitaw ka.
Bitaw mo konti, oh.
ako pa ilalim.
Bitawan mo paunti-unti, paunti-unti lang.
Dahan-dahan lang.
Bit, bitaw ka lang, kunti, kunti lang.
Dahan-dahan, dahan-dahan, huwag mong biglain.
Huwag kang maghawak. Kayo, tingnan mo, hindi siya marunong maglangoy.
Yung si ate, oh, oh, nakabitaw siya. Di yan marunong lumangoy yan, ha.
Hindi siya marunong maglangoy.
Sige na.
Mamaya! Hindi lang.
Hindi, huwag kang matama.
Oo.
Kasi nervyusin to eh.
Hindi lang.
Oo. Si, si Melanie, nervyosin din yan si Melanie.
Ta, diyan, matatanggal ang nervous mo dyan.
Ako nga, oh.
Sigurado ka dyan.
Tatalo na nga ako.
Mag-enjoy ka yan mamaya. Baka mo na gusto mo na.
Oo.
Pag gusto mo na mo na.
Pati mo sa ate, hindi marunong lumuwi yan, ha?
Oh, tingnan mo ang, oh, ang linaw-linaw ng tubig, oh.
Oo.
Akala mo mababaw.
Buti nga, yung left, left jacket eh.
Hindi, hindi marunong maglangoy. Oh, yan ang to. Oh.
Love, life jacket
Ah,
Hindi ka marunong
na.
Lan!
may, may left jacket eh.
Oh!
Oo. Ah.
Ate, sina-challenge mo ako ah.
Dahan-dahan, bitaw, tapos balik.
Para yung bako, di ko kaya yun.
May rayuma kasi ako.
Bitaw, balik. Bitaw, balik. Bitaw, balik.
Di ko kaya mong talon-talon.
Ganun. Para masasanay ka.
Para masanay ka ba?
Oo.
Isa, eh, dahan-dahan lang, isa lang, isa lang.
Bitaw, balik.
Kasi oh,
Bitaw, balik. Hawak. Hawak, bitaw, hawak, bitaw. Ganun lang.
oo.
Para, para sabihin mong nakalutang ka.
Anong ano, nang galutang ka lang naman yan kasi nga may life jacket ka.
Oo. Paano kung lumubog ang barko?
Pait lang.
Wala, hindi mo magagawang mag-dive.
Pait.
Kaya may life jacket nga eh.
Ang lalim mo.
Ay, yung ginagawa niya.
Na, nakakuha ko ito yan ng life jacket eh.
Posible ito tumbling. Ay, ano, hindi masakit pag gano'n, no?
Palutang, palutang-lutang-lutang ka na lang.
Oo, palutang-lutang. Kaya si ate.
Eh, kaya, ano eh, sanay sa mga ano.
Oh, parang nag-exercise pa yun, oh.
Paa mo, gina-exercise mo, gagaganong-ganon, oh.
Oo.
Eh, ano yan, ang gamot yan.
Kaya ganyan ito to, ganyan, ganyan, oh.
Exercise, ginaano mo, gina-exercise mo lang.
Exercise para hindi ka, para hindi ka mapagod, matanggal ang pagod mo.
Tadyak, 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 tadyak.
Oo, parang nagbabike.
Oo, yan, ganyan.
Diyan ka nga magawa.
Yan, oh, ganyan.
Ganun ang ginagawa namin.
Kaya mo style ni ate, yung kalutang-lutang ka.
Kasi hindi rin na siya marunong maglangoy.
Oo. Nasanay lang niya, oh.
Marunong yan si ate.
Hindi, hindi siya marunong.
Kaya naipit na nga ako dito sa bangko sa kalsada eh. Diyan ako naghawak eh. Ang talim-talim, tinagay ang paa ko pag ano, no.
Oo, yan, utay-utay nga. Oo. Nasanay, oh, natanggal ang nervous ni ate.
Kaya ayaw ko dyan yung banda eh.
Utay-utay, bitaw, hawak.
Ayoko, may rayuma ako.
Anak ko, lumutang na yung banana ko to.
Ay, ano ko.
Hindi, babad ka lang dyan.
Inggit.
Ito, ituwit mo ganun, tuwit mo ganun.
Tawaran mo one hundred na lang.
Ako.
Yung ano,
Wala na po sa, sa gasolina nga daan.
Pag ganitong oras yan, hindi na nag-ano niyan. Ano, gasolina nila yan. Ay, masarap ang tubig. Maliwanag. Ano, malinaw. Malinaw.
may rayuma ako, may rayuma ako.
Manghilod-hilod tayo.
Uh, itim na itim na ang mukha natin.
Oh, manghilod-hilod. Mamaya pa yan.
Ay, hindi dito araw. Wala naman araw dito.
Ito.
Wala pa araw? Wala, hindi pa maanong araw.
Dito nga tayo sa kal- kalong eh. Buti hindi no gano'ng maaraw. Kahapon, na, sobrang init.
Mamaya.
Mamaya pa yan. Mamaya pa yan.
Sa bagay, oh.
Aga pa kasi.
Maya maya pa.
Picturean na kita.
Nakahiga.
Ayun oh, nakabidyo na. Kaiga.
Kasi gamot.
Pag tanghali na.
Pag alas diyes, pag alas diyes hanggang alas
Power bank ka, kuya?
Wala. Full, full charge yan eh.
Apple.
<laughs> Bago umalis, full charge.
Tapos mamaya pag-uwi, tulugan.
Mm.
Oo. Oh. Mahaba pa yan.
Oo.
Ano kay Rose, mahaba din yan. Eh, full charge natin. Iba kasi naglalaro eh.
Nagalutang-lutang ang baby, oh.
Oo, oh, ito na, kaya light jacket lang siya.
Oh, ganun-ganon ka lang, oh, Ros, oh, Ros. Ah, ganun-ganon.
Umatake kasi yung ano ko, te.
Maganda nga yan, matatanggal siya sa ilalim ng ano niyan, arthritis dyan, oo.
Maano nang nababad siya sa tubig. Diyan sa I G R, oh, pakakatayo ka. May part na mal- mababaw.
Mm.
Kailangan mo tsinelas dyan.
Oo, kailangan magchinilas ka dyan.
Ha?
May Nemo daw.
Kala ko may ni... May
Akala mo, anong...
May ibon?
Ano yun?
Eh,
Nemo.
Si Nemo daw, si Nemo.
yung pipo?
Si, si Nemo.
<laughs>
Yung isda ka Nemo.
Nibo-nibo.
Finding Nemo.
Finding Nemo.
Kuya, sige, huli mo.
Kunin mo!
Sisid ka.
Bakit hindi mahuli? Kailangan hinahanap ng tatay niya.
Mama niya, mama. Oh, may bato ako na patungan. Oh, puso.
Ah, blue yung mga isda, oh.
May bato dyan, te?
Oo, ayan oh.
Blue yung mga isda.
Malaking bato.
Oo.
Ay, masugat ka dyan.
Darna. Hindi naman siya mas hindi siya masakit.
Baka, baka matalas dyan, ha?
Baka may sea urchin yan, ano, auntie. Yung mga dyan.
Wala, wala dyan.
Malalim pa yun. Ah, malalim.
Doon yun, doon yun eh.
May bato lang siya na malaki.
Doon banda yung mga sea urchin.
May bato siya.
Tsaka kung meron man dito, pinagkukuha na.
Wala na yun, ubos na yun.
Pinagkukuha na.
Ma- maraming lusay.
Kasi kung meron yan dito, kanina, kanina pa nakakagano.
Ang baby naman ng net, ang cute. Pagtatawanan ka ng isda.
Ano, isa ulit nyo na dun, Bi, ang ano, Bi, ang
Mangga.
mangga. Dapat patawagan, ipakuha dito mangga. Kasi marami siya doon eh.
Oo.
Ano yun, ubos na yung mangga. <laughs>
Niubos ng isda.
Hahanapin yun.
Sinong kumuha, kung sinong kumain yan?
Niubos ng isda.
Hindi naman ako kakain yan.
Ako, hindi naman ako kumakain yan eh.
Ng ano?
Mangga.
Nakakakilo yan.
Mangati, mangangati.
Ako kakain yan pag ano.
Ang, ako nangangati ako dyan.
Sakto, pwede mo babad dito. <laughs>
Ha, may asin ka na. Hindi mo kailangan sausaw sa asin.
Oo, isang ganyan mo lang. <laughs>
Be, sige, be.
Jay, mababaw dyan, Jay.
Oo, mababaw.
Dito mababaw. Ros.
Basta pag, pag may natatapakan ka na yun, mababaw. <laughs>
Kumuha lang kayo konti. Balik nyo doon.
Hindi, i-ano nyo muna, tapos doon kayo mangingi.
Oo, ihatid nyo muna. Manghingi na lang kami po. Sabi mo, oh.
Mangingi kami kalahati.
Kaya ano, lano, apakan mo itong lubot na to. Ay, ang ano ba to? Bato lang, no? Talas, talas. Hindi, hindi matalas. Hindi matalas mo.
Baka matakpad lang kayo.
Sabi, oh, apakan mo rin.
Malalim pa rin yun.
Ano siya kasi? Hindi daw yan natin.
Kay Vilma daw. Yan ang titinda ng ano, mangga. Ikutin natin sila? Saan sila? Saan ikutin natin? Si ate mo. Ate mo, Chris, ang tapos manghingi ikaw. Tapos manghingi ka, Chris. Manghingi kayo.
Alam mo niyo parang aso.
Ala, lumapit na yung, lumapit na yung puting natin dito sa akin. Tayo ako dito. Tapos ganun pa. Alam ko, alam mo.
Oh! <laughs> Gabida si Mama. Asa si Ate Rosalie, maiinis.
Oo. Ayan, parang aso ganon. Ang ano naman ganon. Mm.
Hirapan ako.
Nakakapagod ka na?
Sugar tsaka
Ah, nakakapagod ka na. Wala starfish. Ang starfish nasa ano eh, nasa buhangin. Ang ano lang dyan, yung mga sisi. Yung mga sisi.
Ah, gusto ko talaga doon.
Yung mga talaba ba? Ay, ibig sabihin, may talaba doon tinda ay.
Four, five yung ano. Tapos ang dami-dami naman pala ng yelo.
Ay, dami pala.
Para, para, para mo may alak tayo dito ah.
Saan ang cooler? Saan ang cooler na puti?
Oo nga.
Dapat kunin yung cooler. Sabi hindi. Tres!
Ang cooler!
Cooler doon! Kunin mo ang cooler! Wala na siguro laman yung tres. Kaya ihaw na nila mga isda. Sabi niya, uncle mo, manghingi ka ng isda. Isda na inihaw! Inihaw kay uncle mo! Tapos yung cooler! Yung cooler na puti! Wala siguro laman yun. Kay Tres, kilawinin yun! Kilawinin!
Sir! Delikado yung ginagawa mo ha.
Napaka tinutuhog.
Pangmiwas niya.
Pwede po isang isang uling.
Oo. Yung pang paa. Para mabilis makalubog. Para mabilis makaangat. Para hindi abutin ng pulikat.
Ano ko na yan?
Lulutang ka na.
Pag hindi ka po dito marunong gumamit, ilulunod ka po nito.
Ilulubog ka rito.
Ah. Marunong lang lang yan eh.
Kailangan pala
Marunong, marunong, marunong ka.